Oh, may sakit si Lola eh. Dito, sige, konti na lang. Lola, magandang hapon.
Oo.
Kumusta po kayo?
What?
Hanggang saan ba natapos ni Lola?
Commerce.
Kammer si Lola.
Yeah.
Ang galing naman. So what happened? Kasi ano nangyari dyan sa liig mo, Lola? Mga kababayan, may nadaanan kaming Lola dito eh. Naglalakad sa kainit-initan ng araw. Kaya kami bumalik. Kaya kami nag-U-turn. Kasana si Lola? Dahan-dahan lang, men. Baka nandyan lang sa tabi. Ayun, nanlilimos si Lola. Tiga saan kaya yan? So, hindi naman natin pwedeng uh, pasukin. Hintayin lang natin lumabas, mga kababayan. Sige. Bante mo. Ayan. Usapin natin, mga kababayan, ng init-init, nanlilimos. Lola na ba yan? Parang bata pa. Tapatan mo, kuya. Bante konti. Sige, para hindi sa tapat ng business na to. Oh, may sakit si Lola eh. Dito. Sige, konti na lang. Okay. Nakasilaw. Hi, Lola. Hello po. Lola, saan ka pupunta? Maingay ah. Lola, magandang hapon.
Oo.
Kumusta po kayo?
Buti.
Lapit ka, Lola.
Bakit?
Ano pangalan ni Lola?
Jessa.
Lola?
Jessa.
Lola Jessa, napansin ko nanghihingi po ba kayo?
Yeah.
Uh, taga saan po ba kayo, Lola?
Zambales.
Zambales.
Oo.
Anong lugar ito?
Ah, Pampanga.
Pampanga. Ang layo na narating nyo.
Well, sa Mindanao ko na ako. Mindanao.
Bakit kayo nanghihingi, Lola?
Magtrabaho sana.
Ah?
Magtrabaho.
Ah, may asawa at anak po ba kayo?
May wala. Wala kasi walang hindi mayaman sa asawa.
Wala kang asawa? Hindi ka nagkaroon ng asawa?
Wala.
Anak?
Hindi rin.
Oh. Ilang taon na po kayo?
Malapit ng eighty.
Malapit ng eighty.
Oo.
Sige, Lola. Bibigyan kita, Lola, ng ano, ah, pambili mong pagkain.
Yeah.
May bigas din sana, kaya lang kaya mong buhatin?
Hmm, mabigat.
Opo. Kasi ano nangyari dyan sa liig mo, Lola?
Malamig ano.
Lapit ka konti, Lola. Huwag kang matakot sa amin.
Matanda na kasi ako. Matanda na.
Huwag kang matakot. Ako po si Daddy Frankie.
Hmm.
Mga chari. Kasi naarawan ka. Lapit ka konti.
Hmm.
Hmm? Marunong na magbilang si Lola.
Yeah.
Ha? Marunong.
Oo.
Ah, hanggang saan ba natapos ni Lola?
Commerce.
Kamar si Lola.
Yeah.
Ang galing naman. So what happened?
Wala kasi. Uh, yun ang magtrabaho ko hanggang Luzon, Visayas, Mindanao.
Magtrabaho Luzon, Visayas, Mindanao.
Hmm, mm.
So, bakit ano? Bakit hindi ka nakapagtrabaho sa ano? Bakit nanghihingi ka sa daan? Maganda na pala na natapos ni Lola.
Para makalibot ako ng ano, ng lugar.
Ah, para makalimot ka ng lugar. So, ito yung way mo.
Lipat, hmm, makalipat.
Saan ang province mo talaga, Lola?
Zambales.
Zambales talaga.
Hmm.
Ano apelyido nyo po?
Mendez.
Mendez.
Para makapagsimba ako sa lahat ng ala, panig ng Luzon.
Pero, ah, okay.
Kasi,
Pero ang init-init, Lola, oh, dapat ganitong oras, nagpapahinga ka.
hmm, pero kailangan maglakad para makapunta ako sa may Mindanao, makasimba ako.
Pero ano nangyari sa liig mo, Lola? Bakit parang nakukuba ikaw?
Straight nga kung ano, kaya, kaya lang may pag bumigat, gumaganyan.
Oh. Oh, Lola, sige nga, kung marunong ka magbilang, bilangin mo to kung magkano yan.
Oo. Uh, nine hundred fifty.
Pa?
nine hundred fifty.
Wow, ang galing.
Ah, uh, oo.
Ilan?
nine hundred fifty.
nine hundred fifty.
Yeah.
Lola, gagawin kong isang li ay isang libo. Gagawin ko isang libo.
Oo.
Oh.
Oo.
Okay?
Oo.
Sana, Lola, magkita tayong muli.
Oo, bayaran kan Diyos ha.
Saan ba yung, ano ba yung eksaktong address mo, Lola?
Sa Zambales.
Sa?
Sa Zambales.
Zambales. Yung kompletong address mo, Lola, kasi ano, Lola, ako si Daddy Frankie.
Mm.
Charity vlogger po ako. Nakita nga kita na nanlilimos at naawa ako sa sitwasyon mo.
Yeah.
So, I-upload ko to sa Facebook.
Hmm.
Yung kikitain, kaya nga inaalam ko yung uh, address mo, Lola.
Hindi kasi kahit kahit hindi ako mag-hold, di ka na magre-return, mag-hold up kasi babayaran ka ng Diyos yun.
Ah, babayaran ng Diyos.
Oo, naka-assure yun.
No? Kasi nga po, Lola, i-upload ko tong video natin.
Hmm.
At ang kikitain ng video na to, bibigay ko ulit sa'yo.
Hmm, dahil babayaran ka ng pagbigay mo, pag nabuo ko ng award mo, kasi babayaran niya to, tapos a-awardan ka niya.
Opo. A-award si, mag-a-award si God.
Naging tunay na mayaman ka.
Opo. Kaya ko in...
Ang award mo, naging tunay na mayaman ka.
Lapit ka, Lola. Lapit ka para hindi ka nasilaw.
Sa, sa ano ka na nakatira sa level ng area ng mayaman, ang award mo.
Yan. Pero Lola, hindi ako mayaman, ha.
Kasi pa, kasi ang ano mo, philanthropist ka, awardee ka kung natapos mo.
Mm-mm. Lola, yung kumpletong address mo. Kaya ko po hinahanap yung complete address mo para madali kitang mahanap.
Ay, ano, sa, hanggang Olongapo lang.
Olongapo, malawak yung Olongapo, Lola.
Ah, eh,
Yung kumpletong address mo, anong barangay po?
barangay?
Opo.
Pero lagi akong absent dun eh.
Lagi kang absent.
Hmm, dahil pinipilit ko nga umabot hanggang Mindanao, makasimba ako dahil natapos ko na lamang yung Santa. Santa kasi ako, sabi ng,
Kaya nga po, Lola, anong, anong barangay po?
dahil Santa kasi ako, sabi ng Diyos, nakapasa ka ng Santa, sabi ng Diyos. Kaya lang tatapusin mo yung lakad mo hanggang Mindanao. Pagkatapos mo sa Mindanao, do, doon ka na sa uh, mundo ng santo, sabi niya.
Kasi mga kababayan, naawa po si Da.
Kaya lang problema ko, hindi ako makatapos agad dahil hindi naman ako maraming pera eh.
Binigyan kita maraming pera.
Pero, oo, pero ito, naka-guarantee, babayaran ng Diyos ito sa'yo. Tapos, pagkatapos mo, a-awardan ka niya.
Anong award, Lola?
Naging tunay mayaman ka na, doon ka na ipanak sa, sa area ng mga tunay na mayaman. Kaya lang, kung dati ka ng valedictory, yun ang magiging mabuhay mo.
Lola, an-
Mayaman ka pero valedictory na ang category mo.
Lola, anong gagawin mo sa pera?
Ay, tutuloy ko nga yung ano, yung lakad ko hanggang tapos ko hanggang Oo.
Kumain ka na ba, Lola? May tubig ka dyan?
Mayroon.
Pag wala kang tubig, may dala akong tubig. Gusto mo?
<laughs> Oo, bakit? Pero hindi, hindi masyadong, hindi masyadong, hindi masyadong mabigat.
Pahingin tubig, isang bote, kasi napakainit ng panahon, mga kababayan.
Hindi ko kaya mabigat eh.
Hindi, magaan lang. One liter lang naman po.
Ah.
Ito, Lola, oh, hindi pa bukas yan. Baka mainitan ka, Lola. Inom ka, ha, para hindi ka ma... mag-collapse. Mga kababayan, napakainit ng araw.
O sige, bayaran. O sige, bayaran ka Diyos ha.
Pero pero ang ano ko talaga kasi lagi ako dito, diyan lang sa Pampanga, dito lang ako sa babalik.
Pag hahanapin kita, Lola, saan kita pupuntahan?
Usually dito ako ba babalik sa Pam Pampanga.
Opo?
Hmm, sa Pampanga ako usually kasi eh, hindi naman ako pala pwede sa Zambales dahil
Mga kababayan, mga kabarangay, i-share nyo po ang videos na ito gaya ng aking sinabi, no?
pumunta sa States yung ano, yung taga Zambales.
Po?
Pumunta sa Amerika yung taga Zambales, so dito lang ako sa Pampanga.
Lola, ilan ang anak mo po?
Wala, hindi ako nag-asawa.
Ay, hindi ka nag-asawa, o tama. Accurate dun sa una niyang sinabi, mga kababayan. So, mga kababayan, mga kabarangay, ah,
Eh, pero naka-assure ako, babayaran ko lang sa'yo.
i-share nyo po yung videos na ito.
Pero sigurado sigurado babayaran 'to ng Diyos sa'yo.
Gaya po ng aking sinabi. Po?
Sigurado babayaran sa'yo ng Diyos.
Opo. Sige, Lola, maraming maraming salamat sa'yo. Ingat ka, ha?
Mm. Yeah, yeah.
Okay. Okay. Ayan mga kababayan, kung makikita nyo, tabingi talaga siya naglakad kaya naawa si Daddy Frankie. At uh, i-share nyo po yung videos na ito. Gaya po ng aking sinabi mga kababayan, yung kikitain ng videos na ito ay ibibigay ko po kay Lola. At uh, hahanapin ko siya ulit. Kaya sana mga kababayan, sa mga uh, nakakilala kay Lola, ayan, mag-message po kayo kung saan talaga siya naglalagi mga kababayan. Ayan po siya, o tignan nyo. Ang init-init ng panahon mga kababayan. Pero naglalakad talaga siya sa init ng panahon. Kaya para makatulong tayo mga kababayan, share nyo po yung videos na ito. Ayan, para na lang po kay Lola. Ayan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye Lola, ingat ka para. Ayan, nangihingi talaga siya. Pero kung tiga Zambales siya, malayo itong kinaruruunan niya. Pa-comment dyan mga kababayan kung sino po nakakilala kay Lola. Para makuha natin yung kumpletong address dahil hindi po maayos ang kanyang sagot. Maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat.